Hindi pa rin nawawala ang loyalty ni Davao del Norte Representative Pantaleon Alvarez kay Vice President Sara Duterte. Sa panayam ng Politiscoop kay Alvarez, pinapili ang kongresista kung sino mas matimbang kina VP Sara at House Speaker Martin Romualdez. Walang pagdadalawang isip na sinagot ng Kong Bebot ang pangalan ng Vice Presidente dahil ang puso nito ay nasa Mindanao pa rin. Samantala, kaugnay naman sa usaping pork barrel, pinag-aaralan naman aniya ng kongresista na makiisa kay Senator Koko Pimentel na maghain ng reklamo kaugnay sa issue. Ayon kay Congressman Alvarez, sa opinyon niya, ito ay bahagi raw ng pork barrel ng pinunong ehekutibo. Paninindigan pa ng mambabatas na hindi pa siya nakakatanggap nito dahil kung nakatanggap man raw siya, malamang sa malamang tikom rin ang kanyang bibig sa usaping ito.
Wala sa Kongreso ang pork barrel. Mali yun.
Hmm.
Yung mga tumatahol-tahol sa pork barrel, wala doon.
Hmm. Oo. Wala, nasaan?
Mali yung tinatahulan nyo. Nasa executive branch yung pork barrel.
Your branch.